Teacher ka pa naman. Dumating ako sa punto na, na mental health problem. Minsan nakakalimutan ko teacher ako. Nawawala ako sa realidad ko na iba yung tingin nila sa akin. Kasi parang nakakonfuse sila. <laughs> Ito ba yung teacher? <laughs> Yung mga tattoo ko, hindi ko naman to pinatato para mayabang ako, maangas ako. Hindi naman ako maglalakad dyan na nakaubad eh. <laughs> Astig, di ba? Ang daming tattoo, pero...
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon.
Hi, I'm Jefferson Gelito. I'm a public school teacher. At ito ang kwento ng mga tattoo ko. Hmm, ah, actually, lahat to ano eh, sobrang valuable sa akin. Ang hirap kung saan ako magsisimula, <laughs> no? Pero simulan natin sa maliit. Ang pinaka isa sa uh, meaningful na tattoo ko itong puzzle tattoo. So may initial to nung panganay kong anak.
J C A.
Yan, puzzle yan. Uh, it symbolizes autism. Kasi yung panganay kong anak, meron siyang mild autism na diagnose siya around four years old, five years old. So during that time, two thousand six, seven, hindi ko pa gusto talaga magpatato, something like that. Pero yung process na pinapagamot namin yung anak ko, sobrang struggle. Then marami talagang discrimination na nangyari or na-experience namin, no, sa pagpapagamot sa anak ko. That's the time naisip ko, parang I need to do something about this situation. So yun yung ginawa ko. Nag-search ako sa Google, ano ba yung symbol ng autism? So yun yan. Diyan ako nagsimula.
Ah, okay.
Yan, puzzle, no? Kasi nga parang may missing piece sa kanila, eh, no? They are different but not less. Tapos yung puso niya nasa labas. Ito yung sumisimbolize dun sa mga taong hindi pa masyadong aware kung ano yung autism. Siyempre, pag hindi natin alam yung isang bagay, ang tendency marami tayong sinasabi. Kapag marami tayong sinasabi, may pagkakataon hindi natin alam nakakasakit tayo. No, along the way, no, habang tumatagal yung panahon, yon, pinatato ko naman dito yung pangalan ng anak ko, no, sa Hebrew. Yan, pangalan niya, John Carmelo. So, nag-search ulit ako, no, kasi sobrang mahal ko yung anak ko, syempre. Kumbaga, tatalikuran man siya ng mundo, pero ako hindi. Nag-search ako, during that time, sikat si David Beckham, two thousand six, seven. So, may tattoo si Beckham ng Hebrew, no, pangalan ng asawa niya, kung di ako nagkakamali, or anak. So, ginaya ko siya. Nag-search ako, Google, translate ko lang English to Hebrew, yun lumabas. And then, habang nagpapatattoo ako na related sa anak ko, somehow gumagaang yung pakiramdam ko. Yung pain kasi, parang yung mga hates na naririnig mo, yung mga discrimination na naririnig mo, pag tinatatuan ka, parang, ah, mas masakit to kaysa sa sinasabi nyo.
Tama, tama.
Nai-immune ako. Eh, broken family kasi kami eh. Naisip ko magpatato ng isang Magre-represent sa family ko.
Talaga.
Yeah, so yun yun, ito yun, dito, yan, yan. Yan pangalan ng mga kapatid ko yan. Tapos wolf, kasi yung wolf pala, hindi siya lumalakad na mag-isa. Sobrang family-oriented ang wolf. So, kumbaga pag ang wolf nahiwalay sa pack nila, nalulungkot siya. Sabi ko, parang ako yun ah. Ah, pwede to mag-symbolize sa family ko dahil nga magkakahiwalay kami, nalulungkot, namimiss ko sila. So kahit sa tattoo man lang, buo kami. Actually, yung nagtattoo sa akin ito, ano siya eh, Hare Krishna siya. I don't know kung familiar kayo dun ah, sa, I don't know kung religion siya or ano.
Vegetarian.
Yeah, something vegetarian. Very nature lover sila. May mga sinasabi siya na hindi ko naintindihan. Ah. Pero ganun pala sila. Parang kapag may ginagawa sila, hindi lang sila basta gumagawa. Ah. It also means something to them. Ito, ito, ito yung pinaka-recent ko. Callisto. Sa Greek mythology, ang ibig sabihin niya, uh, the most beautiful. Dinededicate ko naman to dun sa bunso kong anak. Dito kinuha yung pangalan niya. Pangalan kasi ng anak ko is Jose Calisto. Nagbubuntis pa lang yung partner ko that time. Nag-isip kami ano bang magandang pangalan. Ayoko nang basta sounds good lang eh. So nga, laging may meaning. So para sa akin naman, pag lumaki yung anak ko, kahit yung mundo tumalikod sa'yo, kami ng nanay mo, para sa amin, ikaw pa rin yung perfect sa amin. Kahit marami kang magawang mali, regardless, nandiyan kami para sa'yo. Ang artist ko dito, yung pala si Andre Bricio, no? So, bata pa yun. As in, actually, estudyante siya before sa school namin. Dumating kami sa sitwasyon na, syempre, hindi naman mawawala sa relasyon na hindi kayo magkasundo. Eh. Marami kaming hindi na pagkakasunduan. Lagi kami nag-aaway. Teacher din kasi siya, teacher. Siya yung pinakabata, uh, I think twenty-one, twenty-two years old siya. And I was like thirty-two that time. Against all odds yung love story namin eh. Kaya nga, dito ko na lang na-express yung ano eh, yung feelings, emotions ko sa kanya. Mix na yon, happiness, bad times. Dumating ako sa punto na naubusan na ako ng salita. Hanggang sa gusto ko nang manakit. <laughs> Minessage ko si Andre. Sabi ko, Andre, bad trip ako. Punta ka dito, tatuan mo ako. So para sa akin, kahit ano man maging sitwasyon namin ng partner ko, kahit gaano kahirap, kailangan ko pa rin siyang intindihin, unawain. Kahit ayaw niya na magpabuhat, bubuhatin ko pa rin kasi mahal ko eh. So habang tinatato niya, syempre, yung, yung inis ko, yung bad trip ko, nawawala. Kasi napopokus dun sa sakit eh.
Oo, nali-
<laughs> The story behind this is, ito yung nagre-remind sa akin na, Jeff, teacher ka.
Talaga.
Kasi yung owl, it symbolizes uh, wisdom, no, sa Greek mythology kay Athena. May mga pagkakataon, to be honest, minsan nakakalimutan ko teacher ako. Ano ako eh, uh, cool dudes ako eh. Laki ako sa kalye, tol. Laki ako sa kalye. Sa Fairview, Bagong Silang. Nung kabataan ko during high school days, nagbabarker kami sa mga patok, karera, motor. Kasi sa Regalado, mga barkada, karerista. It always reminds me na, oh, Jeff, teacher ka. Jeff, teacher ka. Kasi minsan, na-carried away ako eh. Yung roots ko kasi, no, I'm trying hard na maging disente. Para sa akin na, yung pagiging disente, hindi naman kailangan magpanggap eh. Minsan yung pagiging disente natin, nagiging ipokrito na tayo.
And then, may, may twist pa to. Favorite kasi ng partner ko, sunflower. Every time na nag-aaway kami, dumadating po sa punto, syempre babae nagbe-breakdown. Every time na nakikita kong nag-struggle yung partner ko, ako yung nasasaktan deep inside. Kaya nalagay ko nga choke. Kumbaga, minsan gusto mo nang umiyak pag lalaki ka, pinipigil mo. Pero at the end of the day, magiging okay din ako. Eto, eto, Anpanman naman to. Ano to eh, fictional character to. Isa siyang baker. Instead na ibenta niya yung tinapay, pinapamigay niya sa mga nangangailangan. Alam, may mabuting kalooban siya, pero hindi siya mayaman.
Oo.
Inspirasyon ko siya. Let's say for example, sa mga estudyante ko, may mga pagkakataon, kapag recess time, naiiwan ako sa room. Ina-observe ko lang. May mga bata ako nakikita na, andun lang, nakaupo lang. Tapos minsan tatanungin ko, oh, ba't di ka kumakain? Kumain ka!
Ah, ah.
Ngingiti lang.
Talaga?
Sige, punta ka sa kantin, sabihin mo kay Sir Jeff. Tapos minsan, kung meron akong sobra, bigyan ko twenty. Simpleng bagay, pero masaya ka. Dumating ako sa punto na, na anxiety, depression, mental health problem.
Oo.
Hindi ako naniniwala dyan. Kasi, laking kali ako, matibay ako.
Oo.
Pero tol, dumating ako sa punto ng pandemic na parang gusto kong pamatay, ganyan. May mga ganun pagkakataon.
Oo.
Until such time, yun nga, syempre, YouTube lang, internet, nakita ko B T S, Love Yourself.
Oo.
Tapos yun nga, no, how can we give something kung di naman natin mahal yung sarili natin?
Tama.
Paano ko sasabihin na mahal ko yung partner ko kung yung sarili ko, binawasa ko? Tapos sabi ko dun sa artist, Andre, huwag mo masyadong gandaan. Kung gusto ko, hindi siya perfect eh.
Ah.
Mahal ko yung sarili ko kahit hindi ako perfect. Every time na nagpapatattoo ako, somehow it gives me a sense of peace. Nawawala ako sa realidad ko na, na yung mga problema, yung pain na, oo, tol.
Ah. Kahit sandali lang.
Itong tattoo to, ito yung pinakamasakit na tatong na experience ko. <laughs> Pero ito, tol, during the process, ano eh, makasalanan ako, tol.
Oo.
Yun nga yung nangyari sa akin ng pandemic. Nag-flashback lahat ng mga ginawa kong bad things. So, nagkakamali tayo. Pero importante kasi yung intention eh. Minsan doon nagkakatalo yung mga ginagawa natin.
Intention.
Oo. Kasi minsan yung ginawa mo, tingin ng iba, masama. Pero yung deep inside yun naman, ginawa mo yun kasi may reason ka behind that.
Ah.
Etong ito yung partner ko ngayon. Siyang siya yan.
Talaga.
During that time, siguro pinatattoo ko to, two thousand nineteen. Mga four years, five years na kami. Yung sinamap ko yung relasyon namin. Sobrang matindi talaga to yung struggle namin kasi nga, yung age.
Talaga? Mala- medyo malayo yung age gap ninyo.
Yeah, ten years.
Ah.
Lagi akong nabibend, tol. Kasi parang ang dating, let's say for example, kapag sinasabi ko, ito gagawin natin dyan, parang ang dating sa kanya, tol, ano ko siya, minamanipulate ko siya. So ngayon, ang ginawa ko naman, sige, kung anong gusto mo, sige, walang problema, yan ang gawin mo.
Oo.
Una muna, sa school namin, iba yung tingin nila sa akin. Kasi parang nakakonfuse sila. <laughs> Ito ba yung teacher? <laughs> Hindi naman ano, hindi siya discrimination eh. Ang na-experience ko, stereotype. Kasi nakakonfuse sila, parang dalawang tao ako, alam mo yun. Hanggang sa may pagkakataon, may, nakasala, may nakasabay ako sa elevator, matanda siya eh. Sabi niya, "Sir, teacher ka pala, eh ang dami mong tato." Na-choke ako, literal choke. Hindi ko alam kung paano ako mag, magre-respond. Yung mga guard nagtatanong, "Sir, okay lang sa inyo yung may tato?" Honestly, hindi ko, hindi ko siya masagot talaga. Yun yung totoo, hindi ko masagot. Kasi hindi ko alam kung curious ba sila kung bakit ako may tato or curious ba sila na pinapayagan ba ito. So, unang-una, sa school, sa DepEd, wala namang memo o rules na bawal may tato ang isang teacher. Kumbaga, ano na lang sa sarili na dapat wala kang tato na expose sa, sa, sa katawan mo kasi nga, role model ka eh. Tol, yun yung pinakamabigat na sinasabi lagi ng tao, teacher ka pa naman. Wala siyang kasagutan, tol eh. Yung tato, iba-iba yung meaning nito sa bawat tao eh.
Tama. Ah,
Let's say for example, sa mga preso, yung mga napapanood ko sa inyo, mm. simple lang ang meaning sa nila ng mga tattoo nila eh. Nagpapaalala sa mga mabubuting tao na nakasalamuha nila. So may masama ba dun? Di ba wala? Yung meaning nun, sa taong may tattoo na yon, bilang pagpapasalamat, hindi yabang.
Ah.
Doon pa lang may problema na eh. Same thing sa akin.
Ah.
Yung mga tattoo ko, hindi ko naman to pinatato para mayabang ako, maangas ako. Hindi naman ako maglalakad dyan na nakaubad eh. <laughs> Yung storya nito, ano eh, more of pagpapahalaga sa pamilya ko. Asan din yung masama na makakasakit ka, na negative ka, hindi ka role model? Hindi. Iba-iba yung sitwasyon natin. Ito lang yung naging pamamaraan ko para at least maalala ko yung pamilya ko na kahit di kami magkakasama sa akin, sa tattoo ko, maalala ko kayo. It will remind me of every situation na pinagdaanan ko.
Ah.
Kaya nga, napakaganda nitong platform nyo to educate society natin.
Ah.
Although, conservative country kasi tayo eh. Kung malalaman ng mga tao kung ano yung reason behind the tattoo, yung iba galing preso, yung iba nakalaya, yung iba professional, yung iba sapat lang. Pero at the end of the day, yung meaning ng tattoo nila, dalawang bagay lang. Kaligayahan, kalungkutan. So, I hope, no, dumating yung panahon na yung tattoo, hindi siya magsisimbolize as negativity. Sana mag-symbolize siya na ito yung art kung saan yung tao, yung naging canvas na may meaning siya dun sa taong yun. Ako, tol, against ako, example, mga bata, hindi ako okay dun. Sana ganun yung concept na nakikita ng society. Ang mga teacher ngayon, literal teacher na lang. Noong araw, ang mga teacher, pangalawang magulang. Ngayon, tol, iba. Ang mga bata, matatapang. Kasi alam nila na kahit may gawin silang mali, pagsasabihan lang. Ang disiplina, wala na. Nakakaawa yung mga teacher kasi kahit gustuin man namin mag-reach out, gustuin man namin magdisiplina, play safe na lang kami.
Yung kapangyarihan nasa bata. Magkaiba kasi ang environment ng private school sa public school. Sa public school kasi, may mga allowance na binibigay sa amin. Pero kasi dumadating din yung punto na yung teacher, sila mismo naglalabas ng sariling pera nila para lang mabigay yung pangangailangan ng mga estudyante. So, ganun ang sistema sa public. Sa private kasi, binibigay lahat ng pangangailangan nila in terms of materials. Wala akong kilalang teacher na hindi magaling. Tol, dapat noong pa may K to twelve na. Kaya nga kung mapapansin nyo, let's say for example ako dito, professional teacher ako. Pag pumunta ako ng U S, Australia, teacher aide lang ako. Kasi may kulang akong years. Kasi kapag nag-grade twelve ka, meron ka ng foundation doon sa napili mong mga strand. So pagdating mo ng college, sure ka na kung anong course kukunin mo.
Okay.
Dati di ba dapat at least college <laughs> level kapag mag-apply ka, Jollibee. Ngayon tol, hindi. Pakita mo lang, grade twelve ka, meron silang mga national certificate. Akala nila, ano yun, pahirap. Malaking tulong siya kasi mas nagiging competent yung mga estudyante. Sa mga kabataan, lalo na sa mga nag-aaral ngayon, mas maganda makapagtapos kayo kasi masarap pag may anak na kayo. Tinanong yung anak nyo, Jeff, ano trabaho ng tatay mo? Doktor po, engineer po. Iba yun, iba yung, yung pride ng bata tuloy. So, aral kayo, tapos lagi nating pahalagaan yung magulang natin. Number one, respect your parents for you to have a grateful life. Pag nirespeto mo yung magulang mo, magiging successful ka. Kamamatay lang kasi ng nanay at tatay ko, magkasabay. Yung nanay ko, May. Then, after a couple of months, yung daddy ko naman, September. Astig, di ba? Ang daming tato, pero kahit gaano ka ka-successful, pag wala kang magulang, it doesn't matter. Iba yung may magulang ka. Kaya sa mga kabataan, mahalin niyo yung magulang niyo. Kahit nainis kayo sa kanila, mm. lagi kayo pinagsasabihan, pag nawala yung magulang niyo, hanapin niyo sila. Pare-parehas lang naman tayo ng problema eh, regardless. Nakapagtapos ka, tambay ka, or ano man. Ang pinagkaiba lang natin yung opportunity. Yung iba, maganda yung buhay kasi nabigyan sila ng opportunity. Yung iba, walang opportunity. Di ako naniniwala na may tao na gustong tumambay lang. Pag binigyan mo sila ng opportunity, for sure, magtatrabaho yan. Kasi marami akong pinalagpas na opportunity. Nung nawala yung magulang ko, ayoko na. Hindi ako magtrabaho, gusto ko na mag-resign. Ayun, pagtapos nyo paiyakin. Anyway, astig-astig yung Tatung Kalye. Portahan natin, Tatung Kalye, no? Itong platform na to, magbibigay ng linaw sa atin to. Ano ba talaga kahulugan ng mga tattoo? Sa realidad, karamihan ng may tattoo, sila yung mahihina. I encourage, no, lalo na yung ibang mga profession na pwede nyong i-share din yung istorya ng mga tattoo nyo. Bigyan natin ng malinaw na dahilan kung bakit tayo may tattoo. Engineer ka man, lawyer ka, doktor, police, no, may reason behind that. May minahal ka, nasaktan ka, <laughs> no, naging masaya ka, gusto mo magpasalamat, nalungkot ka, may naalala ka, pinatato mo.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yan pag